sa sandaling ang paggalito at pagkaimis ni Hong Chenye ay umaapaw na hindi niya makontrol, si Baik Sia Oxy ay patakbong matin na may dalang imbitasyon papunta kay Yejun Lin at masayang ibinigay ito. Sabi ng pinuno ng sekta, ipaabot raw ito kay Master Yejun Lin. Nang makita ang imbitasyon, isang matinding kuryosidad ang bumalod sa kanyang puso. Lumalabas na ang minuno ng pamilya Xue, pagkatapos ng maraming taong pagkakakulong ay sa wakas dumilat sa sikat ng araw. Hindi lamang siya ligtas na nakalabas, ngunit mula sa dakilang kaharian ng pagkukompleto, siya ay sumulong sa kaharian ng pagdaan sa kalamidad na nadulot ng pagyanig sa buong silanan rehiyon na parang may lindol. Ang buong pamilya Xui ay nadiwang ng labis at nagpadala ng mga imbitasyon sa lahat ng dako. Bukod parito, rito, isang hapang at maaari na siyang umakyat sa tunay na immortal na kaharian. Ang titulong ito ay hindi birumbagay dahil ang mga dito ay mga pinuno ng mga pinuno, ang pinakamataas sa mundo ng paglilinang, na pinapaharap ng maraming tao, ngunit hindi maabot. Hinimas niya Junlin ang kanyang baba at bahagyan ng liit ang manamata, puno ng interes. Yuray, inibitahan pa ang buong sekta ng Xuanchen para dumalo sa piging? Akala mo ba'y nakakatakot ang munggoy kapag nakita ang puno? siguro gusto nilang gamitin ang reputasyon ng kanilang ninuno bilang plataporma para itaas ang kanilang impluensya. Isang pamilyar na senaryo. Sa sandaling yon, natbigay ng mensahe ang sistema sa kanyang isipan na puno ng tukso, din may bagong misyon. Ang host ay dapat sumakay sa kanyang sa sakyan para dumalo sa pigin ng pamilya ksui. Kung mapapanghana ang buong bulwagan dahil sa pagkabigla, makakatandap ka ng espesyal na gantimpala pagkarinit mito bahadya mo misisi e lin, isang nising baluktot at mapanganid. Hena ko sistema talaga na intindihan mo ako. Nagailahan pa ako kung pupunta ako o hindi. Mayon na mayroon ako misyon, kailangan kong pumunta. Tamang-tama, katatanda ko lang ng kunpeng, ang banal na halimaw, hindi ko pa ito na ipagmamalaki. Kung hindi ko ito ipaparada na yon, magkakasala ako sa pagsisikap ng sistema, Nan laki ang mga mata ni aksi si Aoksi at nagtanong kung pupunta ba ang kanyang master. Itinaas ni Edjun Lin ang kanyang baba na may buong pagmamalaki at nagpahayad, pupunta tayo. Alis tayo ba yon? Pagkatapos, sa kanyang puso, tahimik niyang tinawagan sistema, sistema, tawagin muna ang kwenpeng, ang kunpeng, ang pinakamataas na sasakyan. Ngayon, gusto kong pumunta sa piging sa pinakagarbong paraan din tinanggap ang kahilingan. Manyaring maghanda ang host. Kagad mula sa itaas, umalindong mo ang isang tunog na parang kulog. Pumilipit ang espasyo sa paligid, mula sa malalim na ulap, isang nakasisilo na sinag ng liwanad ang pumunit sa kalamitan. Ang bawat hibla ng liwanad ay bumagsak na parang manabituin, kumikinan sa lahat ng daho, Pagkatapos mula sa ulap at hamob, isang napakalaking halimaw ang dahan-dahan lumitaw. Ang katawan nito ay napakalaki na tinatapan nito ang buong kalamitan, may haba na sampung libong metro. Sa unang tingin, ito ay parang baliana sa malalim na dagat, ngunit mayroon itong higantin mga pakpak sa magkabilang panin. Sa isang pagaspas, nadulot ito ng paggulom ng hangin sa lahat ng dako. Sa sandaling lumitaw ito, ang lanit at lupa ay tila nagbaliktad, ang hanin ay pumilipit, ang espiritual na enerhiya sa paligid ay nakagulo at ang naganalik na bagyo ay umuumaw na parang katapusan ng mundo. Kahit ang sekta ng Xuantian ay gumalaw ng marahas, naninignag na napakalakas na halos liparin na ang manatayl sa bubong ng palasyo. Ang mga espiritual na hayop na inaalagaan sa sekta ay naninignag na parang mga hayop na basa, sabay-sabay na nakahiga sa lupa. Ang bawat mata ay nakatutok at ang mga ay umurong. Ang ilan pa ay nataranta na hindi nila napigilan at nagpakawala ng kanilang mga emosyon. Ang mga disipulo at matatanda sa sekta ay natigilan, ang mga mukha ay nagpantin na parang nakakita sila ng multo. Ano ito? Sumasalakay ba ang mga demonyong hayop sa ating sekta? Swoosh! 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 Bula sa lahat ng direksyon, sabay-sabay na lumabas ang mga pangunahin personalidad sa sekta. Lahat sila ay nakatitig na nanalaki ang mga mata sa higanting nila sa harap nila. Siksu yun yan ang unang nakapagreya, nawala ng kulay ang kanyang mukha. Lanit ko, bakit lumitaw ito rito? Galing ba ito sa sekta ng Yuva? Pinuno ng sekta ito-ito ay isang demonium hayop sa antas ng dakilang kaharian ng pagkukompleto, hindi na tayo dapat mag-atubili, simulan na natin ang dakilang pormasyon ng proteksyon ng sekta, kung hindi ay mabamatay tayong lahat. Ang dakilang pormasyon ng proteksyon ng sekta ng Xuantian ay pinagana, ang maraming nakasisilaw na liwanad ay bumaril sa langit. Ang mga layer ng light rings ay parang manabituin bituin na nakalutang sa himpapawid na bumubuo ng isang matibay na pader ng depensa. Ngunit ang nagpakabaong lalo sa lahat ay ang Katotohanan sa harap ng otoridad ng higantin milalang na ito, ang pinakamataas na antas ng pormasyon ng Xuan Chen Sekta ay naninginig na parang malapit ng bumagsa. Nang makita ni Bai Xiao Xi ang nakakatakot na tanawin sa langit, agad niyang tinakpan ang kanyang ulo, baluktot ang kanyang mukha sa takot. Ah, may halimaw. Totoong lumitaw ang isang halimaw. Iba naman si Hong Chen hindi siya sumigaw, ngunit hindi rin siya masyadong maayos. Ang kanyang paghina ay nagmamadali, ang kanyang manamata ay lumiliit ng paulit-ulit, at ang kanyang boses ay nagbulol. Ito ba posible bang ito siya? Tumayo siya Jun Lindoon, hindi maitago ang kanyang kasiyahan. Ang isang kunping na nasa yukto pa lamang ng pagkabata, ay mayroon ng nakakatakot na autoridad, kung labing walong sa mga nakatatandang matatanda sa sekta ang makakaharap nito, malamang na magiging bimpo sila sa tatlong segundo. Kung lalaki pa ng kaunti ito, sino ang nakakailam kung gaano ito kalakas? Sa puntong yon, natatakot ako na walang sinuman sa sila ng na mahanahas na kumibo sa akin. Sa sandaling ito, umatra si Humchen yan ang hakbang. Ang kanyang mga aksyon ay matatad at ang kanyang pag-ugali ay ganap na walang kaugnayan. Nadbibiro ka ba? Lumayo ka mas mahalaga ang buhay kaysa sa anuman. Ang banal na antas na halimaw na ito ay kung lumusob, mawawala ako sa isang ibla. Ngunit bago siya tumakbo, sumulya pa rin siya kaya Junlin. Sa kanyang puso, tahimik niyang isinumpa, darating na ang karma. Karapat dapat kajan sino ang nagsabi sa iyo na palaging gustong magpasika? Sa paningin ni Hong Chenye, ang pakikipaglaban ni Ejun Lin sa halimaw na ito ay hindi na iba sa isang langgam na humahamon sa isang dragon at alam ng lahat ang resulta. Ngunit sa sandaling ito, nang naguguluhan pa ang lahat, gumawa si Ejun Lin ng isang bagay na hindi inaasahan ng sinuman. Hindi siya nagtago o matras, ngunit lumipad siya diretsyo sa langit. Agad na yumanig ang buong sekta ng Xuan Chen. Ang mga disipulo sa ibaba ay nakagulo, ang ilan ay sumigaw ng may pananabi, tinan nyo, si Pulumye ay gustong umatake. Ngunit ang nagpahana sa lahat ay ang katotohanan hindi man lang umatake si Ye Junlin. Kung lang siya, pinatay ang dakilang purmasyon ng proteksyon ng sekta. Sa langit, biglang tumaas bilis ng pag-ikot ng pakpak ng Kunpeng, na nagdadala ng isang nagwawasak na ipuipo at dumiretsyo kay Junlin. Ang hanin ay humihiyaw, ang hanin ay pumilipit, at ang lanit at lupa ay parang naninginig ng husto. Bawat mata ay nataranta, bawat hinina ay mabiga. Na din ang mga mata ni Hong Chenye, bumubulong na parang nawalan ng kaluluwa, nababaluna na siya. Nababaluna talaga siya, sa sandaling bumagsak ito, hindi lamang siya Lin, ngunit ang buong bundok ay maaaring maging pulbos. Hindi ito katapangan, ito ay pagpapakamatay. Munit hindi siya nanahas na magsalita pa, dahil ang eksena nito ay talagang nakakatakot. Isang segundo pagkatapos, nanigas ang buong sekta ng Xuantean, dahil sa tanawing pakalayo sa imahinasyon, napakalayo sa lohika, at napakahirap tandapin, Si Hong Chen ay nakatayong parang estatwa, lumiliit ng gusto ang kanyang manamata, at ang kanyang paghina ay nagulo. Ito-ito pa ano ito nangyari? Sa nakabugulat na tingin tinginan lahat, ang kumpeng na nagganalit kanina, lumilipad na parang isang banal na halimaw na sumisira sa mundo, ay marahang gumagsak sa harap niya Jun Lin at pagkatapos ay masunuring kumamot sa kanya na parang isang maliit na pusa habang nahabaluktot ang mukha ng lahat at nasusunob ang utak, dahil hindi nila maintindihan ang nangyayari, kalmadong iniunat niya Junlin ang kanyang kamay para tapikin ang ulo ng banal na halimaw, na parang tumatapik sa aso ng isang pamilya. Mahusay! Mahusay! Bulan na yon, sundin mo ako at sisiguraduhin kung hindi ka maluloko. Masayang inalog ng kunpeng ang kanyang katawan at naglabas ng ilang tunog na parang masaya sa sandaling ito, an ano, ano ang buong sekta ng Xuantean ay natahimik. Nana ang mga disipulo na tigilan ang mga matatanda. Ano-ano ang ginawa nito kanina? Hineko, anong klaseng sitwasyon nito? Nagkamali ba ako ng tingin? Kumawailan si Punungye at sinupil ang banal na halimaw. Sa sandaling ito, ang ilang matatanda ay dahan-dahang nagising, ngunit sa halip na maunawaan ang nangyayari, lalo silang naguluhan. Ang isang halimaw sa sinaunang antas ay masunurin tulad ng alagan hayop ng isang pamilya. Hindi ba masyadong katabatawa ang kwentong ito? Lumunok si Tanjian Feng at nagtanong ng may pagkalito, pinuno ng sekta. Ang demonyong halimaw na ito ay tila kilala si nakababatang kapatid na Yadati. Habang nagulat pa rin ang lahat, sinabi ng pinuno ng panhimpapawid na pabango na nakayakap sa kanyang dibdib at putla ang mukha na parang nakakita ng multo a ah, ah, na ay na. Ang demonyong halimo na ito ay halos kapareho sa pablalarawan sa mga sinaunang libro. Ito ang sinaunang banal na hayop Kunpeng. peng. Naninig si. Suyo at dalidaling nagsalita kung isa itong sinaunang banal na hayop kung dayon ayon sa manatala sa mga mana sinaunang libro. Kapag ganap na lumaki ang kunpeng, ito ay napakalaki na maaari nitong lunukian ang isang planeta at malayan lumipad sa buong universo, ngunit ang isang ito ay mukhang maliit pa, kaya malamang na hindi pa nito naabot ang antas na yon. Maliit? Tinatawag mo ba itong maliit? Kung ito lang ang panahon ng pagkabata nito, kung bayon de ano ito kakilakilabot kapag lumaki ito? Pakisabi nito, lahat ay sabay-sabay na huminga ng malamig. Hindi ba tayo nagkamali ng rinig? Ang isan sinaunang kunpeng ay kusang loob na pumayag na maging sasakyan para kay nakababatang kapatid na siye. Ngunit ang pinakanagulat ay si Hong Chenye. Ang kanyang mukha ay kulay abo, ang kanyang puso ay tumitibok na parang ang kanyang paghina ay nagulo, at naramdaman niya na parang sampu-sampung libong talim ang sumaksak sa kanyang puso ng paggalan sa sarili. Impossible. Impossible hindi dapat gumana ang mundo ayon sa teoryang ito. Sino ako? Dati akong isang immortal. Dati akong nakatira sa gitna ng mundo ng kunlun na nakipagugnain sa mga sinaunang teksto na hindi maabot ng mga ordinaryong tao. Alam ko mas mahusay kaysa sa sinuman na ang mga banal na hayop ay wala na sa panahong ito. Ang mahanilelang tulad ng kunpeng ay umiirar lamang sa mga sinaunang kwento. Ngunit ngayon, hindi lamang isang kunpeng ang lumitaw sa harap ng aking manamata, Munit nagsisilbirin itong sasakyan para kay Yejun Lin. Impossible. Masyadong mapangahas ito, masyadong mali, masyadong nakakasuplam. Pusible bang isa siya sa mga taong nasa alamat, isang taong itinakda ng kapalaran, isang taong kahit ang mga banal na hayop ay kusan naghahanap upang kilalanin siya bilang kanilang panginoon? Sa pag-isip nito, hindi maatim ni Homchanya ang pangyayari, at ang isang pakiramdam ng subdulang pagkabigo ay bumalot sa kanya. Hindi patas. Hindi malam siya naglalakad tumatawa at nagpapakita ng katamaran, at hindi sumusubok na maglina. Samantalang ako, ilang taon na akong nagsasanay ng husto, masigasig na naghahanap ng bawat pagkakataon, tinitiis ang sakit ng pagguha ng mga buto at paghila ng maro para palakasin ang sarili ng paunti-unti. Ngunit ang nakukuha ko ay isang malabong anino kumpara sa kanya. Paano ito nangyari? Paano yun naging patas? Habang mas iniisip niya ito, lalo siyang haramdam ng mapait, lalo siyang haramdam ng pagkapahiya, lalo siyang nakaramdam ng pagiya. Habang kalmado pa rin tinatapik niya junli ang ulo ng Kunpeng, nagpakawala siya ng isang nakalulugod na miti. Mula na yon, tatawagin kitang apeng. Bigla ang nagliyab ang ng kunpeng sa pananabik na nagpapagaspas ng kanyang mga pakpak upang lumikha ng isang matinding bagyo na yumanig sa mundo. Ang grupo ng mga kultivator na nakatayo sa ibaba e ay halos mapahamak sa hangin, ang buhok at damit ng ilan ay lumilipad, at ang ilan pa ay halos mapadpad sa labas ng sekta sumimangot siya Junlin na haramdam na parang may kulam. Pagkatapos mag-isip ng sandali, ikinumpas niya ang kanyang mahadaliri na nagturo sa isang lugar. Boom, boom, boom. Sa ilalim ng impluensya ng kapanyarihang mahika, isang kamangha-mangha, maluwalhati, at napakalaking palasyo, na hindi na iba sa isang palasyo sa lani, ang biglam lumitaw mula sa tuktok ng bundok at pagkatapos ay marahang lumapag sa likod ng kunpeng sa ibaba. Nanlaki ang mga matanik ni niyan at nagpakawala ng isang tunob na nakakagulat sa panloob na organo. Ah, ito ay malino na ang akin tahanan. Sa sandaling iyon, ikinumpas ni Ejun Lin ang kanyang kamay at sumigaw, kayong mga disipulo, humakyat kayo rito? Gusto umalis na master. Mabilis na tumakbo si Baik si Aksi, ngunit pag niya si Hong Chenye na nakayuko pa rin sa pag-isip. Ang maliit na daga ay kuryoso at pagkatapos ay iniunat ang kanyang deliri upang tusukin siya. Senior Brother Hong, tinatawag ka na ni Master. Hindi ka ba pupunta? Dahan-dahan itinaas ni Hong Chia niya ang kanyang hulo, ang kanyang mukha ay walang ipinapakitang emosyon, ang kanyang boses ay katulad ng malinaw na tubig. Ellen. Ngunit sa kanyang puso, hindi siya mapahali. "'Humph, inaamin ko na ikaw ay mayroong mahusay na kapalaran. Inaamin ko na ikaw ay malakas, ikaw ay mapanahas, at nagagawa mo ang mga bagay na hindi magawa ng iba. Ngunit huwag mong isipin na sa ganitong paraan, maaari kang tumayo ng permanente sa pinakamataas. "'Handet mayroon akong sapat na pasensya, handet mayroon akong sapat na kakayahan, darating ang isang araw kapag ang iyong kapalaran ay magiging arkin." Ang lahat na mayroon ka ay maaari ko rin maggarawan. Hanggat sa patakong lumakas, maaari rin akong maging taong nakatayo sa ibabaw ng lani. Boom boom! Mariing ipinagaspas ni Apain ang kanyang napakalaking manapakpa na lumilikha ng isang nagwawasak na bagyo na sumira sa buong kalanitan. Ang lakas ng deloy ng hangin ay napakalakas na nadulot ng... Na. Pagkalat ng isang grupo ng mga disipulo sa ibaba tulad ng mga nalalagas na dahon. Tumayo ang kanilang buhok, lumipad ang kanilang manadamit, at may mga napadpad sa hangin at bumagsak lamang sa lupa pagkatapos ng tatlong beses na paggulong. Sa isang iglap, naglaho si Yejun Lin at si Apeng sa paningin na nag-iwan ng isang grupo ng mga taong nakanana at nakatingin sa langit kapwa na taranta at naguguluhan, puno ng na mga tanong sa kanilang puso, hindi alam kung saan hahanapin ang mga sagot. Sumimangot ang pinuno ng panghimpapawid na pabango, ang kanyang boses ay puno ng pag-aalala. Lahat, dapat ba nating hayaan si nakababatan kapatid na siya na pumunta mag-isa sa pamilya ksui tulad nito? Dapat nating tandaan na ang minuno ng pamilya ksui ay isa ng immortal na pag -iraal. Pagkarinig nito, hindi nag-alala si Xuyo niyan, ngunit nakatayo pa rin na nakahalokipip ang kanyang mga kamay sa kanyang likuran, na may isang malalim na niti sa kanyang bibi Huwag kang mag Sa pagpunta ng isang banal na hayop sa sinaunang antas, ano ba ang isang huwag na immortal? Nag-aalala lang ako na ang banal na hayop na yon ay maaaring magdulot ng problema. Ang lingzu dito ay isang espesyal na rehiyon na hindi katulad ng ibang mga lugar hindi ito lupa, ngunit isang serya ng mga na isla sa kalangitan. Sa gitna ng ito, mayroong isang lumulutan na isla, na may napakakapal na espiritual na enerhiya na katulad ng hamo. Ang buong arkitektura ay maluho at ipinapakita ang kahalagahan ng kapanirihan. Ito ang pagunahin isla ng pamilyak sui. Sa kalanitan, ang maraming kulay na sinag ng liwanag ay dumaan sa kalanitan, dumadaan sa manawulap, sa masusing pagsusuri, may mga taong nakaupo sa mga lumilipad na bangka, may mga sumasakay sa mga hayop ng bigmaan, at may mga tumutuntong sa mga lumilipad na espada. Lahat sila ay nakadirekta sa dakilang pigin ng Pamilyak Sui. Ang mga miyembro ng Pamilyak Sui ay natural na nakikinabangbin sa katanyagan. Bula na sa paglabas, hindi na nila kailangan ipakilala ang kanilang sarili ng mahaba ang pagbikes lamang ng apat na salita, ako ay tao ng pamilya ksui, ay sapat na upang takutin ang isang malaking bilang ng mga tao. Ang mga puwersa sa lahat ng dako ay natural na hindi nananahas na magpakita ng anumang kawalang dalang. Lahat sila ay nagmadaling magpadala ng mga upang batiin, kahit na nagsiselo sila, kailangan pa rin nilang magbenta ng kaunting respeto ang isang mataas na nakatatandan matanda ay naghalokip-kip ng kanyang mga kamay at mumiti ng may Malapag lang. Malapagbati! Malapagbati! Lumabas ang isang huwad na immortal sa pamilya Ksui. Bulan na yon, sa loob ng tatlo o limang libong taon, magkaharoon pa rin sila ng matatag na base. Talagang pinagsisilosan namin ito, Sinamantala ng isang koronadong prinsipe ng kalapit na imperial na dinastya ang pagkakataon na magbigay puri. Humph, sinasabi mo iyan ng basta-basta. Nayon ay isang huwad na immortal, baka sa susunod na araw, isa na itong tunay na immortal. Pagdating ng panahon na yon, maaari silang mabuhay ng daang libong taon at maging isang immortal na alamat. Ang ilan iba pa, pagkarinig nito, ay tumawa at nagsalita na parang totoo ito, ang anak ng langit sui ay ang pahanay na apo ng pamilyak sui. Ang kanyang katayuan ay nagiging mas mataas at mas mataas. Hindi lamang sa Linzio, ngunit sa buong silangan rehiyon sa hinaharap ay kailangan magbigay ng respeto. Tama. Sa hinaharap, dapat kang alagaan ang amin mga kapatid. Siksuitian ni, na nakatayo sa gitna ng karamihan, ay nakasuot ng maluho at nakabordang damit na may hawak na pamaypay sa kanyang kamay, bahagyang na ang kanyang bibig sa kasiyahan. Ngunit sa sandaling nagpapanggap siya, may isang taong binitawan ang isang pahayag na nagpakalma sa kapaligiran. Tama, hindi ko alam kung nagpadala ba ang pamilyak suit ng mga imbitasyon sa sekta ng Chen. Sa sandaling binitawan ang manasaritan ito, agad na natahimik ang paligid. Ang lahat ng malamata ay agad na bumaling kay ani, Tianyi, naghihintay na makita ang kanyang reaksyon. Nadaman Xuy ani ang manatingin ng lahat, umiti siya ng malamig na nagpapakita ng isang walang pakialam na pagugali. Siyempre, mayroong isang imbitasyon, ngunit ang problema ay hindi ko alam kung mansekta ng Xuan Tian ay maanahas na pumunta rito. Umaasa ko lamang na huwag silang mapadala ng mga hindi kilalang tao para dayain ang pamilya Xuy kung hindi, hindi sila makakapasok sa gate. Ang pahayag na ito ay tahasang mapanokso na nadulot ng isang pagkahilo sa buong bulwagan. Pinaparatahan ba niya ang sekta ng Xuanzhen? Kahit na winasak niya ang sekta ng Yuhua, kumilos pa rin siya na parang napakababa ng pagtingin niya sa kanila. Hindi kaya nagtitiwala siya ng sobra. Ngunit bago may nagawa pang reaksyon, may naghagis ng isang pahayag na mas nakabugula Paano kung si ejun Lin mismo ang dumating? Sa pagkarinig ng pangalan na ito, mabilis na inaayos ni Ksuita niyang kanya. Ekspresyon at binabawi ang kagalina niya bilang isang batang master na nasisiyahan sa paglilibang. Isang mapanghamak na ekspresyon ang kumislap sa kanyang mga mata. Haha, -ha, hayaan siyang pumunta. Hayaan saksi niya ang kadakilaan ng lingzo ng pamilya Ksuita. Gusto kong makita kung ano ang magagawa niya rito.